Inireklamo ng ilang individual ang isang pribadong ospital sa Valenzuela dahil sa umano'y sistema ng palit-ulo. Yan ang ulat ni Bernard Ferrer.
Dismayado ang lokal na pamahalaan ng Valenzuela sa sinapit ng ilang individual na pinigilang makalabas ng ospital matapos na hindi agad makapagbayad ng hospital bill. Batay sa salaysay ni Richelle May Alvaro, dinala niya ang kanyang asawa na si Michael Alvaro sa ospital noong Pebrero, kung saan na-admit ito sa Intensive Care Unit o I C U. Sa kasamaang palad, namatay ang asawa ni Richelle dahil sa komplikasyon noong Pebrero labing-apat. Umabot sa mahigit limang daang libong piso ang kanilang hospital bill, pero hindi siya pinayagang umalis ng ospital hanggat hindi nababayaran ang nasabing halaga. Hindi rin siya pinayagang bumili ng pagkain sa labas at binabantayan pa ng mga security guard sa waiting area ng I C U kung saan siya nanatili ng halos tatlong araw. Pero Pebrero labing-siyete nang magkaroon ng pagkakataon si Richelle na makatakas gamit ang back gate ng ospital.
Ang masamang masama ang loob namin kasi ang sinabi sa kanya ni Tina, kahapon pa o nung isang araw pa namatayan, dapat maayos na siya, dapat asikasuhin niya yung bayad. Huwag niya asikasuhin yung patay na. Ganun ho, ganun ho kawalang awa, ganun ho walang compassion yung ah, mga tauhan ho ng Ace, Ho- ng Ace Hospital.
Sa salaysay ng isa pang biktima na si Lovely Magtangob, umabot sa mahigit pitong daang libong piso ang kanilang hospital bill dahil sa kaanak na namatay sa komplikasyon sa thyroid storm. Pero hindi rin siya pinayagang umalis ng ospital hanggat hindi nakakabalik ang kanyang kapatid na inisikaso ang bayarin.
Hindi po kami pinakain doon. Sariling pera po namin yung ginamit namin pangkain.
Personally, gusto ko po talaga sila maparusahan dun sa mga ginagawa dito sa ano, para hindi na rin po kasi pamarisan.
Tumanggi rin ang ospital na ilabas ang death certificate ng kanilang kaanak. Sinabihan din umano sila ng ospital na isa sa kanilang kaanak ang dapat manatili sa ospital habang inaayos ang hospital bill. Agad nagpasaklolo ang mga complainant sa Valenzuela L G U kung saan sinampahan nila ng serious illegal detention at slight illegal detention ang ilang empleyado ng ospital. Sasampahan din umano ng reklamo ang security agency ng ospital sa P N P Supervisory Office for Security and Investigation Agencies.
So talagang halatang lumalabas sa kanilang bibig ang palit ulo. Nakasanayan na ng Ace Medical Center, ewan ko ba kung bakit ho, napakalaking hospital ito, hindi ho chuchupepeng hospital ito. Pero may sistema na sila doon sa loob. At ito ang gusto kong i-crackdown.
Samantala, sinubukan ng P T V News na makuha ang panig ng ospital pero tumanggi sila.
Sa kabilang pinto, sir, sa lady guard. Kaso hindi po magbibigay ng may schedule, sir. Bawal po kami magbigay.
Hinimok naman ni Valenzuela City Mayor Wes Gatchalian ang iba pang nakaranas ng umunoy palit-ulo scam na dumulog sa kanila. Bernard Ferrer para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.